Paano po i-hide ang stories sa taong ayaw ko makita niya mga stories ko? So tanong po yan ni Lods Mabi. Salamat Lods sa iyong katanungan. So dito mga Lods sa tutorial natin, sasagutin natin to, ituturo natin kay Ma'am kung paano nga ba mag-hide ng stories sa mga friend nating Marites. So para hindi nila ma-stalk at para hindi nila malaman kung ano po yung mga ini-stories natin. So napakadali lang naman ito mga Lodis. Siguro marami na po sa inyo ang nakakaalam nito. Kaya kung alam mo na ang tutorial na to Lods, pwede ka na pong mag next video. Pwede ka pong mag-iwan dyan ng katanungan at sasagutin po natin yan Lods sa abot ng ating makakaya. So para po dun sa mga hindi pa nakakaalam, ganito po Lods ang gawin nyo para po i-hide or itago sa mga friend nyong Marites yung mga stories nyo na pinopost nyo sa inyong mga Facebook. I-open nyo lang po ang inyong mga Facebook account. And then, pagdating po dito sa inyong mga Facebook account, kung kayo po ay mayroon na pong nakapost na stories at yun po ang gusto nyo pong i-hide sa kanila, ang gagawin nyo lang po ay puntahan nyo po ang inyong mga pinost na stories. Halimbawa po ganyan. Ayan. And then, pagdating po dito, punta ka dito sa tatlong dot na yan. And then, lalabas po ito. Ang gagawin mo lang po ay edit mo lang to. Ayan, edit story privacy. I-click mo po yan. And then dito po, may mga option po kayong gagawin dito. Una po, ito po. Custom. Dito muna po tayo sa custom. Dito po sa custom, ang ibig sabihin po nito, pag click po natin yan, ayan, custom. Lalabas po dito yung mga friend mo sa Facebook na sila lang po ang makakakita. I-select mo na lang po, ayan. And then, i-back nyo po, mapupunta po yan sa custom. Okay? So, yan po ang ibig sabihin mga Lodis pag pinik nyo itong custom na yan. Ibig sabihin, kung sino po ang pinili inyong account dito na siya at kayo lang po ang makakakita ng stories nyo. So, dun sa katanungan ni Madam, dito po kayo pupunta, ma'am. Friends, only your friends in Facebook. I-click nyo po yan. Pag click mo po yan, i-click mo itong save. And then dito po, hide story from. Ibig sabihin po nito mga Lods, pag click mo po ito, ayan, i-click natin. Lalabas po dito yung mga friend nyo sa Facebook. Ngayon po, piliin nyo po yung friend nyo dito sa Facebook na ayaw mong makita yung mga stories mo. Halimbawa po ito, ayan. Ayan, piliin mo po yan, mga yan. I-click mo lang po ang mga box na maliit na yan. Tapos, i-back mo lang po. Ngayon po, makikita nyo po yan mga pangalan nila dyan. Ibig sabihin po, pag yan po nakalagay sa friend na yan, hindi nakita nyo yung pangalan dyan, kung sino po yung nakalagay yan, hindi po nila makikita yung iyong mga stories. Except po kung magagamit sila ng ibang account. Okay? So dito sa account na to, hindi nila makikita ang inyong mga stories. Kahit po yan naka-friends or kahit po yan may mutual friends, hindi po makikita yan. Kasi po, naka-hide po ito, naselect mo po yung mga account nila para po i-hide yung inyong mga stories mga lods. Okay? Ito po ay para doon sa mga may post na or may nakapost na pong stories. Yung iba naman po, halimbawa po magpo-post pa lang po kayo, ganito po ang gawin nyo kung magpo-post pa lang kayo. Halimbawa po, magpo-post pa lang po kayo ng inyong mga stories at wala pa kayong nakapost dyan, hindi na gusto nyo pa lang mag-post tapos i-add nyo sa inyong mga friends. Siyempre, magki-create po kayo, di ba? Ayan, create stories. And then, siyempre, mamimili kayo ng stories nyo. Halimbawa po ito, ayan. I-click lang natin yan. So, siyempre, maglalagay kayo ng mga effect-effect dyan, mga lodis. Ang gagawin nyo, Lods, pag nailagay mo na yung mga effect dyan, i-click mo yung privacy. Ayan. Privacy. And then, mapupunta rin po kayo dito sa inyong story privacy, yung kanina pong pinindot natin. Okay? So, naipaliwanag ko na po ito. So, kung gusto nyo yung itago ang mga stories nyo sa mga friend yung Marites, kailangan po dito siya sa friend. Yan po. And then, hide stories from. And then, i-back nyo lang po. Pag nakasit ng ganyan, walang okay yan. I-back nyo lang po. Ayan. Updating. And then, okay na po yan. Ngayon, pag nakasit na po yon, pwede nyo na po yang i-share. Ngayon po, pag nakapost yan, ang makakakita lang po noon ay yung mga friends nyo except doon sa mga sinelect nyong account na ayaw nyo makita yung stories mo. Okay? So, ganun lang po ang gawin mo, Lodis, para itago mo yung mga stories sa mga friend nyong Marites para hindi nila makita kung sino man po ang tinataguan mo ng mga stories nyo po. Ganun lang po ang gawin nyo para po maitago sa kanila yung mga iyong stories. Okay? So, sana po nasundan mo, Lodis. Kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan, Lods, sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.